Hi guys, for the video today. Namili ako kanina ng ano, mga pajama na pambahay. Kasi wala na kasi akong pajama. Ano ba, yung mga pambaba ko na pambahay, wala akong maisuot. So, bumili ako kanina. Ito. Dalawa ito. Ito yung one hundred dollars. Dalawang kulay. singkwenta yung isa. Sale to. Dating sixty-nine yung isa, singkwenta yung isa. Bumili din ako ng tatlo. Tatlo na panglamig. Yung tela niya is ganito. Panglamig talaga siya. Yung tela niya. Pero dito sa loob, ano, mada-, madulas. Tapos dito sa labas, magaspang. Tapos, ayan. Itatry ko siya kung maganda ba. Ito kulay brown. Wala akong pambahay na kulay brown. Tapos meron siya dito. Stuffed toy. Ano ba? Stuffed toy na ano. Design. Kulay brown. Kulay la, lavan, old rose. Old rose. Tapos itatry ko siya kung maganda. Tapos itong green. Kasi wala akong green. So try natin kung maganda pa. Dalawa yung suot ko kasi nga malamig. Hindi ako pwedeng hindi magsuot ng dalawa. Sobrang lamig. Ito naman din yung pantaas ko. Tatlo. Meron akong parang makapal na ano, na coat. Tapos ito. Gusto makapa. Bali, ang sinuot ko ngayon, tatlo. Tatlo yung pantaas ko. Tapos dalawa sa pambaba. As in, malamig to. Pero may time na pinapawisan ako. Nainitan ako. Hinubad ko siya. Kasi malamig eh. So, try ko tong, try ko tong green.
Gusto ko kasi maluwag. In case, in case ito siya, hindi siya sapat, pwede ko pang lagyan sa loob. Itong ganda. May panali siya dito. Okay siya. Parang maiksi. Ay, okay lang pala. Akala ko maiksi. Okay lang pala. Okay lang pala sa akin. Tapos pag sobra pang lamig, hindi kaya, dublihan pa. Dito, kagaya nito sa loob, doble. Pag hindi kaya. Tapos, ang ganda niya. Pumatong ako dito eh. Tapos ito isa. Ay, naku, grabe. Kinawin talaga. Kinawin ka talaga. Kailangan magdoble-doble ng suot. Ganda siya din. Ganda din siya. Ito. Yung isa parang ano, yung dalawa, parang malalaki. Pero yung dalawa na yun, pwede siyang panglabas din. Hindi lang siya pangbahay. Pwede rin ito pang exercise pag lalabas ako. <laughs> Ganito siya. Ito, brown. Ay, okay na to. Ganda. Labhan ko pa to. Labhan ko. Thank you for watching.